Traffic, oh.
Ayan, going na kami sa Modesta Resort. Ayan, sinabi ko kanina nandun kami sa ano, Sports Arena.
Thundercloud.
Pupunta tayo ng Modesta Resort. So, ito na nga.
Dapat pinapaganyan mo, ginaganyan mo para nakikita.
Malapit na ba tayo?
Oo nga, ayan na, ayan o, ayan o. Ayan.
Malapit na ba?
Really? Jams.
Pag pumasok kayo dito, yan, ang daming resort.
Jams Resort.
Madami rin kayo makikita.
Matingnan mo sa maps.
Kasi maganda daw ang water dito kaya ang dami nagpapagawang resort. Ito yung nakikita ko sa YouTube. Pumapasok talaga dito. May iskinita pa nga yan. Papasok ka nga sa iskinita.
Ayan, nandito na tayo sa Modesta Resort. Medyo tago ang kanilang ano, resort.
Pwede rin combo.
Okay po. Arvin Combo po. Good afternoon, ma'am.
Arvin Combo.
Pwede po bilangin ko lang po.
Aba.
Pwede buksan ko lang po.
Amo sa mga gitna.
Hindi ka ba?
Aray, yun pala eh. Ali kami Manila pa.
Hello po.
Ah, hello po.
Nakikita lang namin sa YouTube.
Si Kuya.
One, two, three.
Kaya trace namin.
Meron ba po kayo dito?
Wala lang po.
Wala na po.
Ah, konti lang.
Ito na po. Opo.
Taga
Ayan po.
Galing din Tiwi, pero Manila pa kami.
Hello po.
Saan kami maparada?
May ma-assist na lang po sa inyo.
Ayan, oh. Ayan, dami rin tao.
Anong anong cottage namin?
Cabin Queen. Ay, cabin three.
Cabin three.
Ay, mag-assist na lang po.
Ha?
Yung naka-orange na po yun. Papitik po.
Okay, thank you. Yan, baby, oh.
Oh, ano. Ayan, so nakapasok na tayo.
Ah, sana.
Oh, nice.
Oh, balak mo na ka, di ka, di ka para kay, balak mo na lumangoy ah.
Uy, kumain ka muna, ah.
Ayan, sinali-nali na naman, oh. Baka naman maglublob ka na naman ng paa, tas mamaya basa ka na.
Ay, gusto na nga ano, lumangoy. <laughs>
Ah, para napanood nga din namin ito nila Kuya.
Ay, para walang video.
Ah, dito na tayo.
Para walang video okay dito.
Pero kakain muna kami, guys. Kasi we are hungry.
O saan ka? Kuya, kanin mo.
Eh, dito, dito.
Ayun.
Ayun ang parking area, oh.
Cabin three parking area.
Ayun daw. Doon sa balili.
Di, dito malimlim oh.
Ayun kasi yung cabin three parking area.
Ah.
Ayan, oh, cabin three parking area. Ayan.
Ah, sa gilid ito.
Oh, ayan, oh.
Sige, pasok mo. Makakain muna tayo.
Ayan, kakain muna kami, guys.
Hindi pa sila bilit.
Kasi,
Tayo nakapasok na sila. Mag...
kasi hindi pa namin check-in. two o'clock pa check-in namin.
Wala yung tsinelas ko.
Kaya kakain muna tayo. Hey! Ayan.
Modesta!
Saan?
Pwede na daw, bi...
Oh, <laughs> oh, hindi wala na nasabi. Ang ganda, ah, ganda, oh.
Ganda, oh, ng cottage namin.
Ito yung cabin namin. Ayan. Tsaka itong isa.
Cabin one, cabin two.
Pwede na raw. Na...
Ayan. Oh gosh. Ganda, oh. Cabin tour! Cabin tour, oy. Oh. Wow. Oh.
Ay,
Nasa likod daw yung ano ma, swimming pool.
so sweet.
Ayan.
Wow! Wow!
Ayun. Oh. Wow! Katie, pwede ka na mag-swimming.
Wow!
Oh. Wow, guys. Ito na siya. Oh.
Pwede na tayo mag-ihaw.
Oh. Wow!
Pero parang ang lalim.
Hindi. Ay, isa pa siya. <laughs> Oh, yeah, mga nali-nali. Kumain muna.
Si ano na na?
Oh.
Wow, dalawa, dalawa.
Ganda. Sige na, guys.
Buksan mo na yung aircon.
Kakain muna kami.
Buksan mo. Para malamig.
Wait lang, babe. Ay, ayan na. Kaya alam mo na?
Buksan mo. Buksan mo para ma-enjoy na natin. Tignan naman natin sa kabila.
Okay na yan. Yan. Oh! <laughs> Okay.
Okay.
Yan.
Tignan ko daw sa tignan natin sa kabila.
Okay. Sige, close mo yan, be.
O, sa atin.
Diyan kayo ni Caitlin.
Yung ano, aircon.
Hindi, diyan ka lang. Close mo yung ano para malamig.
Ay, na naman tayo sa aircon.
Yan naman tayo sa issue sa ano.
<laughs> Aircon issue. Sorry po.
<laughs> Sorry naman. Ito na po tayo sa cabin two.
Yeah.
Cabin two.
Ayan, cabin two.
Villa to yan, ma'am.
Ah?
Ay, villa.
Villa.
Villa two, Villa two.
Ang cabin ninyo, ma'am, cabin three.
Ha?
Ah?
Cabin three po to.
Sa cabin may villa.
Ah, okay.
Villa one.
Bale, Villa one and two lang yung amin.
Hanggang four yun din sa kabila.
Okay, ito yung sa kabila.
May password daw.
Oo nga, yan. Ang ganda-ganda.
Villa.
Same lang, same.
Ito.
Oo.
Bakit doon wala yatang rep?
Meron.
Meron din. Ang buksan mo ito.
Saan natin? May rice cooker na. Ayan, kompleto sila. Pwede na rin magluto.
C R.
Ayan. Eh, ito nga, oh, hindi pa naka... Mamaya na, kain muna tayo.
Mm, tara.
Hindi ka na yan. So, okay na siya. Yan, ang ganda-ganda. Oh, guys. Super sulit. Mamaya, i-reveal natin yung presyo. Kasi this is libre lang nila Tita Belen dahil anniversary nila. Yan. Ang ganda.
Ang ginagawa mo? Wala ka. Ayaw mo umasa. Ginawa kanina ni Kuya Bernard eh. Parang zero. Ilalim.
Mm-hmm.
Ayun, oh.
Aray.
Ako hindi mo picture ah.
Ayun nga.
Nagpupusing ako tapos
Kasali nga yun.
Two, three, five. But one more.
Gusto ko yung one more.
Napapa-English pa good, one more.
One more. Alright, dahil pa nakain.
<laughs> Naka-live pala tayo.
Naka-live pala.
Mag-apit ka ba?
Eh. Kaya pa. Saan mo nakakontak? Ay.
<laughs>
Kala ko na ano lang. Kain pala yun. Nay, papasok ka, Nay!
Hindi, dito lang ako.
Ay, plato kasi magsasabaw ako.
Oh, kain na, kain na.
Kain na.
Pray. Next yun eh. Pictures tayo.
Sige po. Hindi, naka-record.
Ah, saan sila? Ano? Tawagin mo.
Nag, nag, ano, sige, kain na.
May ano raw siya.
Picture, picture tayo. Bakit?
Ay, sige na po.
Uy, tawagin mo.
Naliligo pa.
Ah, naligo.
Okay na.
Mana, ma-picture kita, Lai? Oy, picture na ka mo. Arvin.
Naka-picture na lang. Video yan.
Sino?
Sige, hindi, kain. Kain na tayo.
Try, try.
Naligo. Sige na po.
Kain na.
Kain na.
Busog kayo doon, busog kayo doon.
Sug, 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 sug.
Pray na muna. In the name of the Father, of the Son,
Ayun na, magpipicture ah. Okay.
Bless us, O Lord, is thy gift. This is about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen. Ah, sige na, na picture na.
Oh, oh pre na, pre.
Pray ka na, pray
Pre na, ano pre?
Ah, picture, picture.
Nag-pray na nga eh.
Ay, isa si ano.
Mika, matagal. Ah, nasa siya. Ah.
Tignan mo nga. Kasi tinempo naman yung
Hindi kasi yung...
Nakailang tawag na nga.
Kain na.
Ay, meron kasi siyang legs.
May period kasi siya.
Hindi nakikita siya.
Mas.
Kita mo? May lang malaki. Ito pa.
Oh, kain na, kain na.
Sige, kain na.
Kalahati na naman.
Kain ka na, hindi kasi siya
Ito, oh, mabigat na ko.
Ito naman si Mika, inabutan pa oh.
Ito ba gusto mo?
Kain, sige lang.
Dito.
Sige, dito lang oh. Yun.
Bernard. Bernard, paborito mo.
Mm.
Kaya mo ba?
Oo nga, wala.
Ito, oh. Hindi, kuha, kuha ka doon.
Uy, dito ka.
Ito ba yung paksiw?
Ito, sa plato. May plato pa doon na isa, Bernard.
Hindi ah, sarap, sarap budol pa
Baka kumain na ano.
Hindi, ilagay sa pa ang paksiw.
Ako ako gusto ko ito.
Daming ulam.
Basta, day lang kan, kakan para day maano.
Hmm.
Sarap ng isda, oh.
Gulay.
Uy, isog na ho. Gulay.
Hmm. Kumain na ito.
Pagkatapos mo, Mika, ta- takto, magugas ka na lang.
Ba't ka nagplato?
<laughs> Magligpit ka na.
Nabigay ka ano ko doon.
Hindi ka na makakanda.
Pag videographer ka na ako dyan.
Ma, ano na lang ba?
Uy, linak mo ba nindo duman sa harapan?
Dahil may tumagkawar ko.
Nilak nyo?
Sila na lak.
Dahil ma.
Linak niyo ba?
Ito, ano? Yan, man, man, man,
Sila na lak.
Dapat nilalak.
Sila na pa din yung laki. Sila na.
No?
Ano lang to?
Kung konti ko, baby love, kukuha lang ako ng ano.
Uy, paabot daw kan sira naan ate.
Bago man, alin?
Digdi.
Yung sira mo?
Ay, yung isda. Ayun.
Hmm. Ang sarap kaya.
Hindi yung ano yung
Ay. Bernard, tumingin.
yung sabaw.
Hmm.
Bernard, oh.
Oh, yan. Yun, oh.
Mm.
Okay.
Gulay.
Okay na.
Gulay. Gulay.
Hmm. Dami ng gulay.
Mm.
Yan.
Sarap ng gulay. Hindi, kuma ka ng baso ta.
Good morning! Dito tayo ngayon sa Modesta pa rin. Sobrang calm. Tulog pa mga tao from last night. Ayan. So mamaya ililibot namin kayo. Ayan. Ayan. Hanggang ten o'clock lang. Kasi syempre, for respect lang din sa ibang ano. For respect sa ibang uh, nagbabakasyon. Kasi baka diba, ito C R. Ayan. Yan ang sobrang wide. Tinamba na ng mga aso yung ano. Yan. Ganda, ganda. Ito pan. May, may villa pa doon. May villa pa doon. Tapos, ah, uh, meron din atang sariling pool. Sobrang laki nito. At ang lamig dito. <laughs> Yan.
Ayoko na mag-swimming. <laughs> Ayan guys, oh. Kagahapon, hindi makaporma sila. Kate, ang daming tao. Ayan. So, maganda mag-swimming dito siguro ng morning. Para, ano mo, solo mo yung buong place. Ayan. Hmm? Hmm. Kung meron pa dito. At meron silang bar. Sarado na. May bar sila dito. Ayan, may bar. Oh, diba guys? Look at that. Running talaga siya. Hmm. Hmm. Daming pool. One, two, three. Eto, continue siya. Paikot. Four. Tapos dun pa sa gitna, five. Ay, hindi ata pool yun. Pond lang ata siya. Or dyan nagpo-flow yung water. Six. Tas yung mga villa may mga sarili-sariling ano pa. Meron din ata silang restaurant dito. So kung wala kayo dalang food, pwede kayo mag-order sa kanila. Oh, nako. May fishing area. Where's the fishing area? Yan. Ito kasi daw, sabi, etong mga pool na to for walk-in clients talaga. Kasi dito, ah, kung gusto mo mag-avail ng mga villa, mga kabina, ah, kailangan magpa-reserve ka ahead of time kasi sobrang punuan talaga to palagi. Kaya good morning. <laughs> Good morning, good morning. Ito lang talaga yung beauty. Yung kapag nag-ano ka eh, kapag nag bakasyon ka. Sobrang ganda ng ano. Ayan. Tingin natin doon kung ano meron. Ito, may mga cottages pa dito. Look. Ayan, may C R for ano. Siyempre, hindi tayo papasok dyan. May C R for L G B T. Ganito ka equal ang ano ng mga tao dito.
Mm. Diba? Ay, puta. Ano ba yan? <laughs> Ayan. Ito pa, parang feeling ko pool pa yan. Ito, pool pa siguro to. Hmm. Gagawin pa lang, pool siguro yan. Hmm. Diba? Sobrang ganda. Ang sarap mag-picture-picture. Ayan. Instagrammable ang area. Okay, good morning. Tara, swimming tayo. <laughs> Swimming, swimming. So, nagugutom pa ako. Gugutom pa tayo. Hmm. Ang calm ng area. Grabe. Parang gusto ko mag-swimming dun kasi walang tao. Kahapon di kami makaporma kasi sobrang daming tao. Tara, swimming tayo. <laughs> Yeah, guys. Magbibihis lang ako. Swimming tayo maya-maya. Yan. Oh, good morning kayo. <laughs> Magsuswimming. Ginising ko na. Magsuswimming kami doon habang walang tao. Ito ayaw pa eh, oh. <laughs> Nalamig na lamig. Yan oh, doon oh. Walang, walang tao eh.
Ayun oh. May tubig yung slide. Tubig ba?
May tubig nga.
Kagapon kasi naligo kami, wala.
Eh, ba't nakapaa ka?
Wala yung tsinelas ko nasa kabila eh.
<laughs> Yan, di ka. Habang wala pang tao. Ay. <laughs> Saan tayo, Kate? Doon, oh. Mm-hmm. Kaso, ay, one percent. Ano ba yan? <laughs> Ang lamig pala dito. Kala ko mainit. Kate, baka palalim na dyan, ah. Lalagyan din tubig. <laughs> Kaya mo. Bye-bye! <laughs> Pauwi na kami. Ano?
Napaktap na po ang lahat. Alas dose ang check-out.
Okay. See you bukas sa twenty-four seven.